Ito ang tinatawag na biglang pagbabago para makuha ang metal na ito sa loob. Karamihan ay susubukang dumiretso pero hindi ito gagana. Depende sa pagsasanay ng magulang sa reverse thinking. Ang batang may magandang critical thinking, papalitan ang posisyon ng kamay. Dito papasok ang biglang pagbabago. Isuot ang baras sa kaliwang loob, baba sa gitnang track, at matagumpay na mailalabas. Ito, ang matalino, sa isang sulyap pa lang ay makukuha na ang heart rate. Pero ang hindi maalam, kahit sampung araw pa ang ibigay, hindi rin magagawa. Kung diretsuhang kukunin sa magkabilang dulo, imposible. Ang mausisa, aalisin muna ang metal bar. Ngunit sa bandang huli, maging pakanan o pakaliwa man, sasabit pa rin sa magkabilang dulo. Walang nagbabago sa sitwasyon. Mukhang simple ang disenyo, pero maraming matatalino ang nalilito dito. Mahigpit nitong sinusubok ang talino at atensyon ng bata. Ang pagtitiyaga ang susi sa tagumpay, at ang detalye ang magpapasya sa huli. Kung tahimik na susuriin at maingat na ikukumpara, mapapansing may malakit maliit na bilog sa dulo, madaling malingatan kung hindi maingat, at ilan lang ang nagbibigay pansin dito. Pero ito pala ang sikreto sa pagbukas. Hanapin muna ang maliit na bilog, gamitin ang imahinasyon sa espasyo, dadaanin ang ukit sa butas ng puso. Patayuin ng tuwid ang metal bar. Mula taas pababa, dumaan sa maliit na butas, pagkatapos euro at voila. Nakuha na. Tulad nitong magkadugtong na pa, mahihirapang paghiwalayin. Sa karaniwang lohika, pipilitin ito sa siwang gamit ang lakas. Sisikaping pag-ikutan ang siwang. Pero maging sa kaliwa o kanan mang siwang, kahit pa malatoro ang lakas, mas maliit ang siwang kaysa pako, kaya hindi mapaghihiwalay ang dalawa. Pagmasdan mabuti, magkamukha ang dalawang pako. Nagkakadugtong ang kanilang mga bilog, bumubuo ng spatial loop. Sa puntong ito, maraming bata ay susuko na sa hirap. Pero ang mga masinop at mapagmasid, haharapin ang hamon, at patuloy na susubok sa hirap. Mapapansin ng mautak na maaaring i-cross sa joint. Pag inurong paatras, parang dadaan na ang dulo sa bilog. Biglang sasabit sa baluktot na bahagi. Kahit iba't ibang anggulo subukan, hindi pa rin maalis kung hindi babaliin ang nakasanayan. Isang araw man, di mauunawaan ang solusyon. Mahigpit nitong sinusubok ang lohikal na pag-isip. Basta maging flexible sa lahat ng bagay, madaling malulutas ang problema. Tingnan mo, pagbutihin ang pagmasid. Ikot ang kanang pako counterclockwise sa bilog, palikod sa bar. I-rotate ng isang daan at walumpu degrees ang pako sa kanang kamay. Pagdikitin ang mga singsing ng dalawang pako. Dahan-dahang islide ng pahilis ang pako. Pagkatapos ay baligtarin ito. Paiwasin ang dalawang pako sa magkasalungat na direksyon. Sa puntong ito, marahan lang na hilahin ang pako, maghihiwalay na ang mga ito. Ang mga bata ngayon sa gadgets lang interesado. Ayaw sa mga nakakabusog na kaalaman. Tatlo tandang bawas labinlima taon, gintong edad ng pag-unlad ng utak ng bata. Mapapansin mong, yung mga laging naglalaro ng educational toys, mas matalino kaysa kapwa nila bata.
Ito ang dalawampu't apat pirasong brain teaser na secret ko para mapababa ang cellphone ng bata. Ibang-iba ang bawat puzzle challenge. Nakakapagpatalas ng logic skills nang hindi nila namamalayan. Nakakatuto silang mag-isip ng malalim at maging matyaga. Lalong gumagaling ang pag-isip nila habang naglalaro. Kapag tamang educational toy ang pinili, habang buhay itong makakatulong sa bata. Pindutin ang link sa ilalim para makabili na. Naman ang dalawang dilema. Ang hamon ay alisin ang gitnang singsing. Kung hindi gagamit ng logic, pagdudulas lang sa trap, ay mauwi sa dead end. Paano ito lulutasin? Nangangailangan ito ng matinding logic. Ipapakita ko. Isuot ang gitnang singsing sa kanang butas. I-flip ng siyamnapu degrees papasok sa loob. Ikutin ng clockwise sa post ng isang daan at walumpu degrees para matanggal. Ito ang malikmataing pagtakas. Ang hamon ay alisin ang U-shape ring na ito. Marami ang sumusubaybay sa spring trap, ngunit maipit sa dulo. Hindi maalis. Nakikita mo ba ang tamang daan? Nangangailangan ito ng reverse thinking at observation skills. Bumalik sa simula, huwag sumunod sa karaniwang daan. Dumiretso sa gitna, ikutin ang spring ng clockwise. Lumampas sa gitnang poste, then counterclockwise. Ibaba ang uring, at matagumpay na matanggal. Ang mga batang madalas maglaro ng puzzle toys, mas matalino sa kanilang edad. Halimbawa nitong dalawampu't apat piece puzzle set. Maraming magulang ang nagsasabi, hindi kaya ng bata, dahil mukhang mahirap. Pero minamaliit natin ang analytical skills ng bata. Maraming puzzle ang natututunan sa pagsubok. Lihim itong nagpapaunlad ng patience at focus. Ah, nakita ng anak ko ito. Habang nagfa-scroll sa phone ko, nakakamangha daw. Dahil gusto niya, binili ko ito para sa kanya. Para mapaunlad ang motor skills niya, hindi na siya laging humihingi ng phone. Nakakagulat na resulta.